Kayong mapapalad na makakakita, batiin ninyo siya at huwag ninyong kalilimutan ang mga nabuwal sa dilim ng gabi.
Ang pagbunyag ng katotohanan.
Sa lahat ng mga naririto, ipinapakilala ko sa inyo si Don Crisostomo Ibarra.
Pasensya na at hindi ako kaagad nakabalik.
Maria Clara!
Lagi mo ba akong naaalala?
Tuluyan ng nalunod sa pag-ibig. Pag-ibig na sa sarili nakakabulag.
Bulag sa pang-aalipusta. Abusado.
Mga anak ko, nasaan na kayo?
Mga mamamatay tao!
Dapat ay inyo bitayin at hindi pamalisan upang hindi lumaganap ang lahi ni Satanas!
Parating na!
Hampas lupang Indio! Hindi niyo ba ako nakikilala?
Ang iyong ama ay namatay sa bilangguan.
Moana ko!
Ikaw ay isang binibini, Maria Clara. Dapat ikaw ay palaging presentable.
Tonya, hindi mo ba nagustuhan ang aking sayaw?
Mapapayag lahat! Huwag kayong lalapit!
Iligtas niyo po si Ibarra. Naiinggit ba sa akin?
Naroon sila! Hulihin ang pugante!
Oo, naiinggit ako sa kulot mong buhok.
O ina, ako'y iyong kunin at dalhin sa iyong kinaroroonan.
Yeah. Mga walang kwentang Indio! Magkanta ikaw!
Ang paring ito ay pinatuloy at kinakain sa loob ng aming tahanan.
Huwag na siyang pansinin. Umuwi na tayo.
Hayaan mong turuan ko ng leksyon ang babaeng ito.
Ito na ang nililito sa sanlibutan.
Nagkakamali ka kung sa tingin mo'y nilisan kita, sapagkat kahit sa dulo, ako ay talo. Araw-araw sa'yo lang ako.